Hello, hello guys. Good morning. Welcome to San Juan, Sabang, Villa Gertrudis. Makaligo kami kuman sa dagat. Ayan, magtatampisaw kami. So, dito guys, daanan natin yung, ayan. Oh, ayan, nakita niyo yan, cafe na yan. Ayan, ang Surigao Boat Club Cafe. So, dito tayo guys, magbiyahe papunta Sabang Beach. Ayan, Sabang Beach. Ayan, pangalawang tulay. Ayan. Ayan. Ang panahon, napakasarap. Sorry guys, so, pagalaw. Ato Ato Club. Swimming time. Iban namu' si Giyo. Si Paula waya' makaiban kay bawal pa sa iya kay tag-fence pa. Si Giyo lang nakaiban kuman. Hawod ini siya kuman kay maligo sa dagat. Oo, tanawa ko bugiro. Grabe ka bugiro na ako. Anak ko. Oh, ito. Oh, ito, no. Eyes on the board, Giyon. Sabang. O, ini tagtawag na Sabang Tres. Tagkuan na may tagkural na simento, private na galing ini siya. Oo, among tanong. Oh. J-Glow. Open sila. SRBC. Ang langit nagalaw. Dili suga, dili sa buyan. Tayom-tayom in Bisaya. Landong ba landong. Dili sakit sa. Tapos, kuan pa gajud, unu pa? Di na nakakita. Unu pa? Ito, high tide. Oh, look at. Oh, high tide dyan. High tide.
Aray, ikaw. Sit. Sit ra kita, sit. Oh, sit oh. Oh, sit ikaw. Ay. Kuha na. Kuha ng tae. So, amo ini ang Sabang Beach. Libre maligo diri. Mga bata, oh. Swimming time. Tapos si Gion, oh. Oh. Ambugero kay nakabanaw, oh. Ambugero. Dito na kamo ni Papa. Ay, jaon na ba dya? Di down. Tara na.
Very good.
So, diri kita mopwesto. Dito lang kami magpupwesto. Ayan. Kamo anay ako, ano. Ito na sila. Hala! Hala! Tubang ani ka ba? Tubang, tubang. Yee! Kiyon! Nanak! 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 Swimming, swimming si Kiyon, guys, oh.